<clears throat> Ayan po, buenos dias, good morning, magandang umaga mga kapatid. Ayan po, tayo po ay magluluto ngayon ng sardinas na may pitsay at may, anong tawag dito, may pansit po. <laughs> Aber, anong pangalan nito? Chinese noodles. Bueno, may pansit po. Ayan po ang ating lulutuin. Ito po yung ating pitsay, pero ito yung tangkay po. Yung unahin ko yung ilalagay sa pagluluto yung tangkay kasi po matagal pong lumambot yan. Eh, itong dahon po, madali lang po yan. Ayan po yung dahon. At ito po ang ating pansahog. May kamatis po tayo. Mayroon tayong bawang, mayroon tayong luya, mayroon tayong sibuyas. Ito po ang asin, at ito po ang ating pansit, ito po ang ating sardinas. Ayan po ang ating sardinas. Pero isa lang po ang ating hahalo. Hindi po natin <laughs> ubusin yan tatlo kasi po masyadong marami. Ito po ang ating mantika. Ay, yung ating parang Knorr cubes po, kukuhain ko po muna. Ayan po yung ating chicken cubes po. Ilagay po natin dito. Ayan po. Kaya ayan po ang ating lulutuin ngayon. Pansit na may sardinas. Ayan po. At panoorin nyo lang po at tayo po ay magluluto. Sandali lang po at aking ihahanda ang ating kawali. Ayan po, isasalang na po natin yung ating kawali. Paiinitin na po natin. Pagka medyo mainit, lagyan na natin yung mantika. Aber, mainit na po ba? Hindi pa. Ayan po. Lagyan na po natin ng mantika. Kunti lang po. Yung sapat lang po para sa ating lulutuin, ating mga ingredients. Mainit na po ba natin kaunti yung ating aber. Okay po, unahin po natin ang bawang. Isunod po natin ang luya. Ayun, medyo may aroma na po. Pagka medyo may aroma na, isunod na po natin ang sibuyas.
Bawa po natin ng kaunti ang apoy kasi po susunog lang hindi naman luto ang ilalim. Ayan po. Iwanan po muna natin siya para magisa po siya ng mabuti.
Ah, magpapansit ka rin?
Wala na. Ha? Wala. <laughs> Oh.
Ganyan din yung pinaluluto ni Buboy.
Ah.
Dadalhin daw niya sa trabaho niya.
Ah. Lagay na po natin ang ating kamatis. Lagyan po natin siya ng kaunting asin para po yung asin lumasa po doon sa kamatis. Yan. Okay na okay na po yun.
Ilagay na po natin yung ulo ng pitsay. Aber, tingnan natin kung ano na ang nangyari.
Aber, aber, tingnan natin. Oh, ayan. Pwede na natin ilagay ang lahat ng ito. Ilalagay na po natin ang lahat ng ito na mga pangsahog. Ito po ang Knorr Chicken Cubes. Ito po ang dahon ng pechay. Ibaba lang po muna natin yung mga dahon na yan. Ayan. Tapos, mamaya-maya, ilalagay na po natin ito pag nakababa na po yung mga dahon. Ayan po. Baba pa po natin kasi kulang pa po. Ayan po, bantay-bantayan lang po natin. Ayan po, tingnan na po natin kung ano na ang resulta ng ating, ayan. Ilagay na po natin yung ating pansit kasi po nakababa na po ang mga dahon. Ay, ilagay po muna natin ang paminta. Ilagay na po natin ang laman ng sardinas.
At ilagay na po natin yung pansit. Ayan po. Bawa po natin ng konti ang apoy. At tatakpan po natin siya para bumaba po yung pansit. Ayan po. Mamaya-maya po titingnan po natin siya uli. Aber, tingnan po natin uli. Lagyan po natin ng patis. Takpan po muna natin siya. Pakuluan po muna natin siya. At mamaya titingnan natin kung ano ang kanyang lasa. Ayan, titikman po natin ngayon kung ano ang lasa niya. Wow! Okay na okay na po. Mamaya-maya po, kakain na po tayo. Wow, sarap.
Tingnan po natin ulit. Tikman po natin ngayon. Wow! Very good. Very good. Patayin na po natin. Ayan po. Pinatay na po natin ang ating niluluto. Sarap-sarap po. Mamaya konti, kakain na po tayo.